Yo, what's up? Share ko lang mga idol yung ating uh, pinapalahi. Ha? You know? Yung ating pinapalahi. Meron na siyang pitong itlog mga idol. O, papakita ko sa inyo mga idol yung kanyang itlog mga idol. So yan. O, meron na siyang pitong itlog. Ayan o. Kita nyo naman oh. Ang ganda ng kanyang pugad. Laki. Ayan o, yung dalawa na yan oh. Oh. So, pag nagtuloy-tuloy ang itlog niyan at marami na, ilaga na natin yung iba kasi pag sobrang dami na rin, ah, hindi na rin niya mapisa lahat. So, merong mga magaling na inahin na nakakapisa talaga ng marami hanggang maabot ng twenty, twenty-two, ganun. Yung iba naman dose, karamihan dose, siyam, ganun. So, sa akin mga idol, ah, uh, magtitira lang tayo ng mga sampo, no? Sampo lang. So, ipapalimlim na natin sa kanya. So, madali lang palimliman yan mga idol. Awatin lang natin yung tandang. So, yun lang at maraming salamat sa panonood. And God bless po.